Yun mga ka-reels, mga ka-Tamiya dyan, mga katams, no? Mga tropa pips. So naitago ko pa pala tong mga balita sa dyaryo dati, no? Yan, yung mga Tamiya tips nung araw. No, naitago ko dito sa akin. <laughs> Ngayon ko lang kasi nalungkat tong aking toolbox ng ating ito aking kauna-unang lagay ng Tamiya nun. Nung araw ito. Ito yung kauna-unang lagayan ko na ng Tamiya. Ito ang aking racer box. So dati nabili ko lang to ng mga nasa 150 yata ito. So nakita ko to, nakatago pala to dun sa ilalim. Dito, nakatago dito sa ilalim na to. Napapatungan nito. So ito yung mga balita nung araw. So ginupit-gupit ko pa siya. Mga tips na nasa dyaryo pa. So yan yan. Yan yung mga tips, no, para sa mga newbie natin yan. Naitago ko pa pala siya rito sa aking ano, racer box. Ito yung kauna-una lagayan ng Tamiya ko, mga katam sa Tropa Pips. So meron pa ako rito na dress na, ito yung dress up ng Shadow Breaker. Tagal na rin ito. So yan, yun pa yung mga maliliit na screw. Naitago ko yan dito sa aking racer box. <laughs> Yung mga Tamiya tips nung araw. Ayan, oh. Yan mga sikat na nung araw niya. Yan, aluminum, yan, progressive down thrust tips sa ating mga gear. Yan, mga gear ratio. So naitago ko pa pala siya dito sa ating ano, racer box na yan. Well, actually ano to eh. Kung di ako nagkakamali, parang oldie yata tong ano to. Nilagyan ko lang to ng ano, tatak dito. So yan yung racer box ko. Tagal na nito mga katam sa Tropa Pips. 24 years. 24 years old na to. You know? Yung aking racer box na to. So isa na rin siyang ano, <laughs> masasabi natin dito. So yan siya, mga katam sa Tropa Pips, ang aking racer box. Ayan oh, mga tips oh. Nasa dyaryo yan eh. Sikat na sikat nung araw. So pinaggupit ko siya sa dyaryo. Ayan siya. Yung mga tips nun. Yan kasi mga parts dati. Ayan oh. Normal. Oh, malapad. Oh, ayan oh. Mga tips dati. Nasa dyaryo pa siya. So ginupit ko siya. Ayan oh. Nasa balita siya nung araw. Yun, gusto ko lang i-share sa inyo mga katams at Tropa Pips. So sana nagustuhan nyo. Ciao!